Ayan guys, second video na natin ng payo sa O F W. Sa first video natin, binanggit natin ang health insurance, life insurance, tsaka investment. Yun nga po, ang hinighlights ko doon is yung investment. Pero, unahin nyo guys kung kaya nyong unahin ang health insurance nyo. Ah, ang isunod nyo is ang life insurance nyo, tapos ang ilas nyo is ang investment. Bakit ganun? It depends upon you. Pero para sa akin kasi, once na-insured ka ng health insurance, may nangyaring masama. So, kahit paano may cover, may cover ka para sa sarili mo. So, kung mauuna mo ang investment, for example, mauuna mo ang investment, tapos may something na nangyari na hindi mo inaasahan, ang mangyayari po sa investment mo is ibebenta mo lang siya in a very short period of time. Siyempre, mas mababa yung value ng pagbebenta mo kasi nga, nagmamadali kang ibenta. Kaya, ang pinapayo ko sa inyong lahat is kuha kayo ng health insurance muna, tapos ang life insurance, saka ang investment. So, ihuli nyo po sa tatlo na yon ang ating investment. So, kung meron kayong tanong about yun sa mga investment, ah, sa mga invest, <laughs> sa insurance na yan. So, meron po akong insurance ngayon. Ako po ay under ng I M G. Kung interesado kayo sa I M G, pwede kayong mag-message through comment section. Kung interesado naman kayo sa life insurance, pwede rin kayo mag-message sa akin para po maturuan ko kayo kung ano yung aking, um, insurance na ginagamit. So, it depends naman sa'yo kung gusto nyong humingi ng tulong sa akin or kung gusto nyong magtanong sa akin. So, pagdating naman dito sa, sa investment, marami naman po tayo mga properties na makikita, na nagbebenta, something like that. Pwede kayong kumuha ng mga properties sa Pag-ibig or kung meron kayong pera-pera, syempre pwede rin kayong kumuha sa mga bangko. Yung mga properties talaga na hindi siya yung kagaya ng sasakyan na, ah, pag nilabas mo ng kasa, mag-iiba na ang presyo. So, hindi ko sinasabi na pangit bumili ng sasakyan. Ang ibig ko lang sabihin, ang bilhin nyo po na property is yung may return of investment. Ano yung return of investment? Ibig sabihin, pag binili mo yung property, babalikan ka ng pera. For example, bumili ka ng lupa, ano bang gagawin mo dito sa lupa na to? Ititengga mo lang ba siya? Patataasin mo ba yung value niya? Although okay siya, napataasin niyo yung value niya kasi yung lupa na binili niyo ngayon ng one hundred thousand, pagdating ng after five years, baka two hundred thousand ang halaga niya. So, although long term siya, pero at least yung pera nyo is hindi po siya nagagalaw or lumalaki yung value pa rin ng pera nyo. Hindi po nakakain siya ng inflation na hindi kagaya kapag inilagay nyo lang sa mga bangko, yung pera nyo na nakakain lang po ng ating inflation. So, ang inflation natin for twenty twenty-four, I think nasa six percent. Ibig sabihin, kahit po lumaki yung sahod nyo, hindi pa rin siya lumaki kasi nga tumaas din naman ang ating mga bilihin. So parang nagiging useless yung paglaki ng sahod natin kasi tumataas din naman ang bilihin. Sa mga tax lang din at sa mga bilihin po na pupunta ang ating pagtaas ng sahod. So yan yung better para sa akin na gawin nyo. Kuha kayo ng health insurance para insured po yung mismong sarili nyo. For example, meron akong health insurance. Ibig sabihin, once, uh, may mangyari sa aking masama or once na, wag nating i-ano no, pero if ever may mangyari sa akin, hindi ako makapagtrabaho kasi may something nangyari sa akin. So, meron pong magsusuporta para sa pa-ospital ng aking pamilya. Next naman is yung life insurance. Sabi ko nga sa inyo, once na yung, yung, ano ba yun? Yung main character, for example, ako yung main character, may nangyari sa akin. Alam nyo yun? Yung nag nine feet na ako, yung gano'n. <laughs> Pag nangyari yun, yung life insurance, siya yung magbibigay ng uh, pera sa pamilya ko. So, yung mga hinulog ko, bibigay nila doon sa pamilya ko. At least, hindi magsisiro yung family ko. Kahit wala na ako, alam ko at makakatul-, ay, makaka, ano ako, makakaakyat ako sa langit ng hindi ko iniisip na ano bang mangyayari sa kanila. At yung investment naman, if ever, di ba? Kung may investment kayo at may return of investment yon, may R O I yon. For example, property, kumuha ka ng paupahan. Tapos meron kang kunwari dalawang pitak, tapos tig three thousand ang isang pitak. So meron ka ng six thousand every month. So wag nyo rin po guys ititigil ang inyong mga S S S kasi isang malaking tulong yan para sa ating mga O F W. Yung pagkakaroon ng S S S at <clears throat> pagkakaroon ng mga investments. So, yan. So, yun nga guys, sabi ko sa inyo, kung meron kayong tanong sa mga health insurance, life insurance, at saka din sa mga investments na sinasabi ko na yan, pwede po kayong mag-comment sa akin. Try po natin sagutin basta kaya. And pwede ko rin kayong sabihan kung ano yung aking mga ginagamit or kung ano yung mga insurance na in-insuran ko para dyan sa bagay na yan. So guys, mapapayo ko lang sa inyo ha. Hindi ko to nilalahat, mapapayo ko lang to sa inyo. Once na kumuha kayo guys ng, for example, agent sa mga investments. Kunwari, uh, kumuha kayo ng bahay. Siyempre may brokers yan. Uh, kumuha kayo ng investment. Siyempre kahit paano may brokers yan.
'Di ba? So, kumuha kayo ng insurance, life insurance, health insurance, and investment. Lahat po yan is may brokers. So, isa lang po ang mapapayo ko. Hindi ko sinasabi na lahat, pero ang masasabi ko lang guys, kumuha kayo ng brokers or agent nyo na hanggang dulo sasamahan kayo. Baka kung, baka kapag nakakuha na nila yung commission nila sa inyo is baliwala na kayo. So, hindi po maganda yung ganon. Kasi, meron akong isang friend, close friend ko talaga to. So, kumuha po siya ng bahay sa Pag-ibig. After siya na makakuha ng bahay, yung kanyang agent, after na pumasok na siya as first, ah, ano nga yun? Ah, parang nagbabayad na siya sa Pag-ibig. So, parang hindi niya na mako, ma, mahagilap ba? Kumbaga may mga tanong siya, paano yung ganito, paano yung ganyan, paano yung ganyan. Pero hindi niya na makausap. So, iba pa rin po talaga kapag yung agent nyo or yung broker nyo is talagang sumasagot sa inyo. Ah, tinuturuan kayo, tinutulungan kayo. So, iba po yun. No? Hindi ko nila lahat ha, pero mostly kasi is ganyan. Pagkatapos ng komisyon, nakakuha sila ng komisyon sa inyo, is baliwala na lang po kayo. So, pili din kayo guys ng mga brokers na uh, hanggang dulo aasikasuhin kayo. Hindi yung hanggang komisyon lang kayo aasikasuhin. So, hanggang dulo, baka pag kailangan mo na nitong health insurance mo, hindi mo na mahagilap ang iyong broker or ang iyong agent, 'di ba? Mas maganda na alam mo na yung papasukin mo or yung pagkukunan mo ng, ng, ng mga ganyang insurance mo, mas maganda na alam mo or satisfied ka na alam mo na once na nangailangan ako, hindi ako dito mapapahiya. Once na nangailangan ako, baka siya pa yung mag, uh, mag-reach out sa akin na, uy, meron kong life insurance yung anak nyo, something like that. Ito yung ano niya, ito, pirma nyo to, ito, pirma nyo yan. Something like that. So guys, ano, yan lang yung mapapayo ko sa ating mga O F W para hindi masayang yung pinaghirapan natin. So, yun nga sabi ko sa inyo, health, life, and uh, investment. Ihuli nyo yung investment para hindi siya masayang if ever na may something na nangyari. Uh, sa atin, syempre sa atin, hindi naman natin kasi masasabi yung buhay, di ba? So, if something happen, alam natin na nasa secured place po tayo. So, yan. Anyway, kung meron pa kayo guys mga tanong, pwede po kayo magtanong uh, sa comment section natin. So, mag-comment lang kayo ng mga tanong nyo and then sasagutin po natin yan. Uh, basta kaya ha. Basta kaya. So, sana kaya yung inyong magiging mga tanong. Anyway, thank you. Thank you so much guys and have a good night. Thank you.